Yo, what's up, what's up sa mga ka-pawn shop, kachorpang ko dyan, kamarites ko, ka-guys ko dyan. Ako ulit ito, Beth Aglasi. Kumusta, kumusta na kayo? Sa mga baguhan pa lang dito sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga imamarites ako or may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share sa inyo ngayon, which is Sanla Update. Yes, nagipit na naman si Inday. O, lagi na lang ganun ano. Yes, para may update ako sa inyo ngayon. Ayan, so our vlog for today is Sanla Update kay Palawan Pawnshop naman. Kaya keep on watching till the end. Aray ko. May update nga rin.
It's diamond.
Yes, it's diamond. Yo, welcome back to our vlog. So doon ako nagsanla. Ayan, malapit lang din yon sa aking place. Hindi yung place, I mean doon sa center, kung saan, sa city, kung saan ako kumukuha or nagsasanla ng mga updates sa inyo, okay? So alam nyo na yon. Sa mga nakikilala sa akin, amo yun, ayan na din nga banda ijay City Light Palawan Pawnshop Branch, okay? So, kumusta-kumusta na kayo? Sa mga kamarites ko naman, please support me here also. Wag lang sa mga aking minamarites sa inyo, charot. Kasi mas may matututunan kayo dito kesa sa mga yarn, okay? About jewelry, sanla update, ganun, para updated ka. Ayan, so sa mga solid viewers ko, <laughs> kung meron pa na nandyan na nag-aabang, kung may mga share ako sa update, salamat for non-stop supporting me. Ayan, so start na natin. Ang aking imamarites sa inyo ay aking i-share na sanla update sa inyo is 18 carats, dalawang klase, and 21 carats rin na dalawang klase rin siya, okay? Na magkaiba yung appraisal rate, okay? So, start na natin sa 18 carats, okay? Sa 18 carats. Magkaano na nga ba ang sanla ngayon kay Palawan?
So,
Pakita ko lang yung details ng sinanla natin. Ito siya. Ayun, sa mga baguhan pa lang na hindi alam kung saan nila makita yung details ng kanilang sinanla is nandito po sa Palawan is nakalagay dito lahat ng details ng inyong mga sinanla. So, ito yung aking sinanla na 18 carats bracelet na lightweight lang ito. This one is approximate niya. Ayan, 1.2 grams. 18 carats. Sa mga ibang pawn shop, hindi nakalagay yung carats. And then, this one is very new lang po. Ayan, dito yung months. And then, magkaano ba ang pinagsanlaan natin sa 1.2 carats na 18 carats? Ito po siya. Ayan. So, 4,500 No, baliktad. 4,250. Siyempre, nakikita nyo yung tama ako, baliktad eh. 4,250 yung 1.2. So, ang gagawin na natin para makuha natin yung per gram ngayon, kung how much ang 18 carats kay Palawan is 4,250. Divide lang natin yung 1.2. So, ang lumalabas na 18 carats per gram kay Palawan Pawnshop ngayon is 3,541. Yes! Napakataas na po, di ba? Same lang ba last time? Basta mataas, ang alam ko is mataas ngayon. 3,541 pesos ang per gram ng 18 carats kay Palawan Pawnshop ngayon. But again, and again, and again, and again, hindi po tayo magkakapareho. Ah, yan yung sinasabi ko sa inyo na depende sa appraiser, sa mood ni appraiser, sa branch, and then sa mga alahas na rin natin, ha. Kasi si Palawan Pawnshop is sila yung medyo sensitive sa mga alahas, sa mga jewelries, okay? Sa Palawan Pawnshop is sila yung sensitive sa mga jewelries. Sila yung mabusisi kung overuse pa, may defect ba ang inyong alahas, and if may defect yung alahas nyo na yan is ang binibigay nilang rate dyan or pag-appraise nila is nasa mababang price. It's like sabihin natin regular price, ganun. So, hindi nila binibigay yung standard price. So, case to case basis and depende yan sa appraiser, ha? Kasi either mataas itong aking sinabi para sa inyo and then ano ba to? May palipad-lipad. Or mas mataas sa inyo and mababa sa akin. Pero yung sa akin is nag-update ako last time. Same na tumaas siya ng umabot ng ganito, 3,500 plus. Kasi last time is same, same, same na 3,300 pesos, di po ba yung per gram ng 18 carats? Okay? Ayun. So, next is 18 carats din siya. Pero this one naman, para ma-update ko rin ang aking sarili kasi nagkakaproblema ako sa mga jewelries ko na may mga diamonds, di po ba? Kasi instead na mataas, kasi nga napakamahal pag bibili natin yung may mga bato-bato, yung real diamonds, ha, yung real diamonds. Ayun, so binili natin ng pagkamahal-mahal, pero pagdadali natin sa pawn shop is mababa pa yan at hindi binibigyan ng presyo yung diamonds. Di po ba? Pero ngayon is, let's see. So, eto siya. Ayun. So, Ito ay ang aking earring. Earring siya. Ayun. So, nakalagay lahat ulit dito na stud earring with 2 and 2. Ano ba yung paglagay nila? 2 and 2. Bititos, brillantitos. Ayun. And then, andyan yung weight niya. 3.2 grams, 18 carats siya. Okay? Ayun. And alam nyo ba ang presyo nito? Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo talaga, paulit-ulit ko na sinasabi na depende yan sa appraiser kung magaling sila. Ayun. So, 12,650. Ayun. So, 12,650 ang pinagsanlahan natin dito sa hikaw ko na ito, which is, insert ko dito, papakita ko sa inyo yung hikaw na aking sinanla na yon. And if you are my solid viewer, since nag-start ako mag-vlogging-vlogging about sa mga jewelries, alam nyo na na in-unbox ko na yan sa inyo. Shinare ko na, which is, may eto pala, may pair pala yung hikaw na yon. So, eto siya, may pair siyang singsing na with real diamonds. Ito ay real diamonds. And alam niyo ba kung saan ko ito nabili? Nabili ko pa ito kay Carding and Juning year 2017. Yes, 2017. Nung maganda-maganda pa ang presyohan noon. Ayun. So, may pair ito. Pinasok ko lang siya para may update ko nga. And yes, so far naman is okay yung nakuha kong price. So, 18 carats with diamond. 3.2 siya. Ang lumalabas na per gram, ayun, ng real gold with diamonds is 3,953. O, di ba? Nabulol-bulol pa ako. 3,953 pesos ang lumabas na per gram. Kasi po, yun nga, natuwa sila, it's real diamond. So, at least, di ba? Hindi kagaya nung last, nagsanla ako na parang yung binigay lang na sanla is yung solid gold lang and then yung diamond. Although sinabi naman na real diamond kasi nga nakalagay rin dito talaga yung details niya na diamond siya. Pero pag dinivide ko at shinare ko sa inyo, walang lumalabas na at least konting dagdag or na ibang price sa standard appraisal nila ng 18 carats. Di po ba? Now is at least meron kasi nga 3,953, o, di ba? And magkaano yung standard? Kasi parang yun na yung standard is na 18 carats is 3,500. At least may 400 plus na difference, di ba? Na at least price ng aking diamond, o, di ba? Pero i-compare natin sa iba is mababa pa rin ito, okay? Lugi pa rin tayo. Kaya once na nandito ka talaga sa Atin is, if you want to invest, is go for a solid gold kasi napakakomplikado yung sa diamond sa mga pawn shop. Kasi pag in case of emergency and nabili mo yung alahas mo na yan ng pagkamahal-mahal with diamonds, pag dadalhin mo yan sa pawn shop, isang makukuha mo lang dyan is kalahati or a one-fourth lang yung makukuha mong price niyan. So, swertihan lang yan if magaling yung appraiser or nasa ano siya, yung forte niya is mag-appraise ng mga diamonds, ganun. If ang specialized, tama, specialized, if ang specialized na is mag-appraise ng gold is yung bibigay lang niyang presyo or yung prepresyohan niya lang niya is yung gold mo na yan. Kasi marami na akong nai-ano na diamonds is same, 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 same lang din. Ngayon lang ako parang naka chamba na at least okay-okay yung kuha ni staff, and yung kumuha nito is, nag-appraise nito is lalaki yung natsambahan kong staff doon ni Palawan. Okay? Tama ba? Nagigets niyo? <laughs> Parang bilis-bilis ko ano. Ayun. So, dalawa lang yung aking inaktual sanla. Pero since that time is ako lang yung tao, walang tao, and okay, sa akin is okay yung mga staff na nandun sila, tatlo sila doon that time. So, nakapag-chikahan ako and then nakapagpa-appraise ako ng 21 karat. So, kung ano yung suot-suot ko na 21 karat, so, pina-appraise ko na lang siya, okay? And ang 21 carats, <laughs> ang per gram ngayon ng 21 carats kay Palawan Pawnshop is masaya. <laughs> At least naman okay, tumaas sila compare sa shinare ko last time na pawn shop. Ano, mababa. Ang 21 carats ngayon kay Palawan Pawnshop is, ano ba yan, may lamok, 4,111 pesos ang appraise niya dito. Okay? So, ang binigay ko na lang is yung diretsong per gram kasi dinivide ko na po siya, okay? 4,111 pesos ang per gram ng 21 carats. And then, last time is dalawang 21 carats. Dalawang 21 carats yung aking pina-appraise. Yung isang 21 carats ko is, which ba? Dito pa rin. Same, same pa rin yung lagay ng mga ano, sing-sing ko. Same, same, same pa rin. Ayun. <laughs> Same pa rin. Ayun, so yung 21 carats ko na may defect. Ayun, so yun yung sinabi ko sa inyo na once na Palawan is, sa Palawan is mabusisi sila. Pag may mga defect yung jewelries mo is medyo binibigay nila yung mababa. Pero pag maganda-ganda, quite, quite new, ganun is mataas-taas yung binibigay nila sa yung sanla update. Ayun. So, ang kuha nila, appraise niya sa isa kong singsing na may defect daw. I don't know, baka ano siya, since 21 carats is hindi perfect yung pagkaka-circle ng ring niya. Ayun, is ang lumalabas na per gram, 3,500 Okay? So, yan po yung sinasabi ko sa inyo na depends also sa mga jewelries nyo, okay? Ayun, so yung pinaka-standard talaga nila, pag walang defect yung alahas nyo, 21 carats is 4,111 pesos. Masaya, masaya. Sa mga nagtatanong naman ng 22 carats and 24 carats, if ganito yung binigay ko na appraisal ng 21, expect nyo na po na mas higher yung 22 and 24. But sometimes, your 22 carats jewelry is, ang binibigay nilang appraisal dyan is same sa 21 carats. I don't know why, but usually ganun. Bihira lang talaga yung makachamba ka na nakasulat dito, nakalagay dito talaga na yung alahas mo is 22 carats yung pag-appraise nila. Ewan ko ba't ganun, di ko yun natatanong. Ayun. So, yung 24, pati 24, sometimes also 24 carats yung binibigay nila na appraisal sa inyo is 21 carats. Okay? So, expected nyo na if you have 22 carats and 24 carats, expect nyo na mas higher naman siya, okay? If may mga nagtatanong dyan ng lower carats like 14 and 10 carats, is try ko next time, okay? Mahaba-haba na ang ating video. And yeah, masaya tayo ngayon sa aking sanla update ng sanla update kay Palawan Pawnshop, okay? So, you know the drill. Feel free to comment down below your experience sa mga sanla-sanla update nyo na yan. But, remind ko lang sa inyo mga ka-pawnshop ko dyan na tubusin, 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 tubusin or i-renew, renew, renew natin yung mga sinanla natin kasi po, napakataas, napakamahal po ang mga ginto ngayon. Luging-lugi po kayo pag hindi niyo yan tutubusin or ipaparimatan nyo na yan. Pag binabalak nyo bibili ng mga bago, mahal na po yung brand nyo ngayon. Tapos, binili nyo ng pagkamahal-mahal and then dadalhin nyo yan sa pawn shop, hindi nyo po yan makukuha yung pinambili nyo. Kailangan maghintay kayo ng 10 years, ganyan, kasi sobrang mahal na po, okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Sana tama ang aking mga pinagsasabi. Ano, parang ang bilis-bilis ko. Kasi yung aso ko, nag-iingay na naman. Di nyo na naman ako maririnig. Charot! Bye!